What's up mga boss, good morning. Uh, dito tayo ngayon mga boss sa Batangas, Goto, Goto Batangas. Dito lang sa may trese mga boss. trese Road, uh, Tanza, M C D Batangas.
No, ang tayo.
Ah, di pa tayo dito sa kabila. Dito mga boss, maraming kumakain dito. Siguro masarap ang ano dito, pagkain dito mga boss. Yan, mamaya ipapakita ko sa inyo mga boss yung in-order namin na pagkain. Alright.
Oh, lagay mo sa kung ano. Tapos ang nilagay ko sa ano.
Dito mga boss, maraming kumakain. Lalo masarap dito. At maraming mga sticker dito mga boss na mga vlogger. Marami siguro mga vlogger nagpunta dito. Kaya subukan natin kumain dito kung talagang masarap ba. Dito lang yan mga boss sa ano, M C D Lomi Bulalo. Ayan. So along the highway lang yan mga boss. Ayan, oh. Itong papuntang kanan mga boss, puntang trese yan. Tapos yung doon sa kaliwa, uh, papuntang Tanza. Ayan, antayin ko, antayin lang namin mga boss yung aming order. Medyo marami yung nakapila eh. Alright. So ayan mga boss yung ating order, oh. Yung Goto Batangas at Lomi Batangas mga boss. Kasama natin si Missus Yan. Mayroon pa tayong extra rice dito. So kain na na mga boss. Wala boss, kain muna tayo.
Ito yung ano.
Walang ano, walang dahon.
Ito yun, huwag na yan. Hindi naman ano yan eh. Pwede yan oh.
Ilang sili.
Ito sa'yo. Ayaw.
Maranga eh, narangan mo eh.
Parang ba to?
Oo, nangarang yan. Lawak ng kuha niyan eh. Kain mo na mga boss. Pwede na tuyo. Whoops, yeah. Popcorn.
Kasi dalawa yung dinano mo ano. Para pa na ano.
Yun, no? Kasarap nito mga boss, oh. Goto.
Daming lagkit.
Hmm. Pwedeng pwede. Sarap. Kain. <laughs> Kaya mo na.
Ano kanto niya?
Grabe, ang dami niya, no?
Sarap. Hmm.
Oo, sarap. Ayan.
Hmm.
Wala lang. Dapat may kanin din.
Tara, sarap po.
Ah!
No, tikman mo.
Lapot ah.
Hmm, sarap nga.
Kuha sa timpla. Timpla mo. Mm-hmm. Langaw pa. Sarap yung goto mga boss. Goto Batangas. Wala yung goto Batangas. Wala. Di ba dapat yung goto may lugaw? Malugaw yun. O ito hindi eh. Ha? Puro laman no. Ulam talaga siya. Nako, naubos yung kanin. Kailangan extra rice nito ah. Pero ito mga boss, bawal siguro to sa may gout kasi mga laman loob eh. Pero masarap siya. Mmm. Talsikan. Lakas ng hangin. Sayang, sayang, sayang.
Lechon kawali ano.
Isa lang pala, pwede na eh, no? Kanin na lang.
Ito, lechon.
Karon?
Ano nga, ano, ano to? Nakain ko na pala.
Napakasarap talaga mga to.
Mhm. Nakita ko. Karne yan. Baka nga talaga.
Ayan.
Hmm?
<laughs> Ah, masarap.
Sarap.
Sarap. Sarap daw talaga mga boss. Oh. Oh, may parkingan pa talaga ito mga boss, oh.
Oh. Kaya ko magano ka. Mag-extra rice ka.
Ayan mga boss, tapos na kami kumain. Ayan, oh. Simot. Walang natira. Kahit kunting sabaw mga boss, wala. Pero si Missus hindi pa tapos, oh. Mabagal kumain. Ah, yan.
Busog na nga eh.
So maraming maraming salamat mga boss sa lahat na nakaabot sa dulo ng video. See you next video mga boss. I love you all. Bye bye.